Ang pag-umangkon sa asawa ni Bai Ramon, gisakyan kuno og white lady mga idol.
Oo.
Karon dito lungsod ko no, doon ay babae sa kanya o sa kabuk babae. Nga puti kuno sa nina.
Mo unsa man na dugay na nahitabo ba unsa man na unsa gabi na gi gikuan?
Eh, mga alas onse kung sa gabi.
Hala no.
Kunya karon pag ingon no nga asaman ingon sa ana lang ko di ana.
Di dire sila sa Kadulawan gyud gikan sa lungsod na.
Di ka lungsod. Pag huno ko di ani maging tungod po doon pita pag ana ko no huno.
Hala no. Asa? Dire.
Oh.
Ilaw man is dakit goodbye.
Oh, diya karon pag huno ko no. Di kuot ko sa pita bag niya.
Na may gig naabi bag mo na.
Oh, na alagi. Ah, atas kwarta.
<laughs> Nagputi ang kolor, puti sa nina.
Puti sa nina.
Oh.
Paghatag ko sa kwarta, pag ana ko niya, ang baba, puno mas gapas sa ilong.
Hala bay no.
Iblik ko sa Amot lang ay.
Kapirusa siguro to bay kanang gitawag nila ba nga kapirusa ba kanang ang sakay giniglungon pero kato lahi to yung gisakyan motor.
Di ko anto bay.
<laughs> Unsa may tanaw nimo to?
Duda ko ato. Mga engkanto to ba niya. Ingon ana lang to siya mga kuan bang niya gisuway lang to siya.
Mao no. Og mahadlok ba siya?
Kamao pa to siya to. Nadawat pa niya.
Maamiga to niya.
Oh, ug nadawat pa to ng kwarta, kwartahan to niya. Mo ko sa wa man niya dawata.
Tinuod ba no? Ang katong ka- kwarta atong ihatag, himuon to niyang kapital sa negosyo.
Ato gihulga siya. Oh, puting haya to niya.
Nana.
Katong kwarta gihatag to.
Hala no.
Uya madaghan man to kay tungod gikaluoy man to siya nya karon kay ngano mang iyaha man gi dili kay man siya wa man niya dawata ba.
Oh. Mm.
Gisuwayan to siya ang abilidad niya og di pa siya mahadlok. Butangan to gapas tinuod ipatan-aw niya nga gapas og ang ilong.
Og di siya mahadlok.
Harong di siya mahadlok dawata. Pat kwartahan na.
Tinuod ba no? Hala bay, kung unsa mo to inegosyo tong kwarta ha?
Ah, depende lang kay kato.
Kaya ko gipalit og
Madaghan, madaghan tong kwartahan na niya.
Oh.
Kung hatag tong mao ng dagwas kwarta, pag-abutan lang na niya.
Oh, oh.
Sabi iyan ang ibutang to. Puti naman tong daghana.
Ah, tinuod do. Kung ipalit to siya swertres bay, posible nga modaog siya, nana.
Awat lang ha kay dili wa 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 man say klaro po kung katong gamiton ng hinatag sa mga gahom-gahom kay imo gamiton po si dinodan
Oh. <laughs> Oh. Pero kung isudog alkansiya, posible nga modaghan nana.
amo daghan mayo.
Pero kung ipalit og tiki-tiki bay. <laughs>
Tapok botelya. Hindi na botelya.
Katong hatag.
Wow.
Pwede na botelya tapok.
Ah.
Kato lagi abilidad.
Dol. Malige.
Abilidad ito bay kato lagi bay dili ito madawat pa niya pagkada.
Tinuod ba ato kumidsa-kumidsa lang na ba no pero posible og makwartahan ta to ipalit tong kulapo.
Kwartahan
Managhan ang botelya, ang halin sa <laughs> ang halin sa botelya managhan mo.
Balik ko na ba? Wala pa Botelya tapok.
Pero
sa buang bitaw.
Grabe ay.
Joke-joke ra to amaya pero da, mao to tinuod ba usam sa na sa kuan nakadungog na ko na istorya ha bay.
Pero ako bay muhatag ko niya mo gidakit bay kaning dakit bay ako gini paniguro nga ang dakit ilaham gini Pinoy-anan kay usa ka usa ka tan-aw na to usa man ni kadamgo kay tungod nga kahoy man apan sa ilang tan-aw bay ilaning nga Pinoy-anan dagkong balay bay
Oh. Oh. Pinianan gid nila. Pinoy-anan ni palasyo na nila. Kay bawo ko na bay kay bawo jud ko na. Palasyo ni.
pero o kita lang atong mata sama ra ta sa gilama ta murag gidamgo lang ta ba pero
Oh. Nga idol. Pero kung ato ni siyang hilabtan bay, dako kay nang dako kay nang sa na to eh, mao nang kado.
ayaw lang kung mananghid ka kamao ka mananghid pwede lang imong hilabtan.
Nanghid ta.
Kung dili ka kamao mananghid, apil di ka.
Kado tani.
Ayaw ka.
Pero migo mo to ni, di mo ni manglabot da, naam ta diri.
Ah, dili. Ah, dili. Dili sa tamagbugal.
Migo na.
Mao bitaw na si pare Doro nihibog sa nako. Katong nag-inom ng gabi na kayo ni saka ko aray biyak anak.
<laughs> Sorry, di na ka ba? <laughs>
Ako nangali ako kay sige saba man kay medyo.
Oh, ha?
Luwag talaga kalit happy Saba man kay me.
Oh, ya. Oh.
Na nangay ko pasaylo ko kamo. Nga amin mo kay da amin mo niya pasaylo.
Oh.
May kay mao rin makalipay niyo di pa may mga Oh, tagay-tagay ba ni kamo lay mag-ibog pasaylo na mo.
No, tagay-tagay, tagay-tagay. Oh.
Ngayon kung pangaliya ba kayo magbugal-bugal ta. Kaso
Ang tanaw nimo na na, na sa nagpuyo diri bay kuan ni kining ah
puta ni bay. Engkanto ni.
dili nagta.
Dili dili lain ang agta Pinoy anas agta bar segarang agta bay nas mangga na.
Sagol na pod, sagol.
Kana mga ito mga kahoy bay anak
Agta. Kanang mingon sa unang sa unang di ba na may drama sa unang ang agta sa dakit, di ba na may drama sa unang kato Esteban.
ah dili ino lang na pag-istorya apan engkanto ng puyos dakit mga puti.
Oh, balite, balite.
Ah, okay.
Kana kaning mga dakit nga mga tapol kanang dakit murag tapulon nga ito mog lawas nga dakit kanang nang murag nang tapol ba agta na sila.
Agta na. Oh. Ah, sus mao de.
Pero puti gani bay ay, dili na to.
Engkanto ni. E puti man ni.
Ang kanang nasa ubos lang turo ni grabe ko kay titing dako gina mura dako pas baril mo naglawas.
Hala no.
Nya daghanong may nako sugo ko tune sa bay putlom na nimong dakit ya sa ubos lang turo bay kay akong ulingon bay.
Na, delikado ba oy?
Ko ikalay putol ya.
Oh.
Kay pagkamao mga ko bay, di ko mangahas na bay, kana bay.
Oh.
Sagrado na sa kay ilalang Pinoy na. Imong Pinoy ang hilabtan di ka kamasuko.
Oh, soko eh.
Kay ilang man Pinoy na, ino ni nang hilabtan.
Soko na, soko na. Uy, ulingon ra. Pagkaway nada. May pay mangayo ka dito og mga muyo ka nga to, tagait ako grasyata para pangpalit og tiki-tiki.
May pay mangayo na lang mga idol kaysa ang dakit putlon.
<laughs>
Gamahanan ba na sila mga idol? Bisan pagtiki-tiki usa ka karton. <laughs>
Ang